Eh, matinda dyan guys, oh. Pili. Pili. Brittle. Paano kaya ay? Pili. Tanong natin. Ito, magkano ang pili?
Alin dyan?
Ito, ito.
250 po.
Ah, 250.
Yung pack, 100.
Alin dyan? Ito?
Ano po pack, 100?
Hmm, magkano?
100.
Tatlong piraso? Ay, apat?
Apat.
Okay. Ito, bukayo.
Bukayo, 135.
Buka na sa loob.
Ito po, one, ano, Molido.
Sa loob, terminal.
Magkano yung mulido?
35.
Ha?
35, tatlo sandaan.
Ah, okay. Oh, may honey. Ano to, puro?
Puro yan, sir.
Paano malaman puro yan?
Puro yan. Malapot siya.
Hmm. Magkano bintahan nyo?
250 din yun.
Ha?
250.
Ah, kala ko dalawang daan.
Ilan kunin mo, sir?
Pero puro kaya to?
Puro yan. Puro yan. Harvest yan ng ano, December.
Kailan na harvest?
December.
Walang takip, no? Plastic lang, baka matapon eh.
Di pwede kasi pag tinakpan mo yan, sir, ng ano, sir, ang, ang mag-ano yan, mag-expand yan palabas.
Doblehin natin ng, lagyan natin ng plastic.
Bakit?
Ano yan eh, tunay.
Naalsa.
Makita mo naman, sir, ang tunay kasi mga ano yan eh, buhay.
Ah, ganon.
Oo, pag hindi yan, pag hindi yan buhay, kung linuto na yan, kahit takipan mo yan ng ano, hindi yan mag-expand, mag, overflow.
Ah.
Yan, kuya.
Hindi yan tunay.
Isa lang ate. Dalawang daan te ha.
Plastic na eh.
Ay, kala ko dalawang daan.
Dagdagan mo sana, baka pwede pa.
Ano, mga
Ha?
Dagdagan mo, ibigay ko 200.
Anong dagdagan?
Ilang bote.
Ay, ganon.
Ay,
Umuulan na.
ano na ulan?